Try na po ba kayong magluto ng kasili? O yan o, or hagwason. Yan o, napakalaking hagwason nito. Ayan o, nakuha sa ating kawil or bingwit. Ayan, yan o, ating birahin. Ah, siyempre, ang lagyan natin yan ng coco mama. Yan o, fresh gata. Yan lang talaga yan. Masarap talaga yan. Yan o, yan. Mm, yan o, ito. Bukal-bukal na. Yan, napakasarap nito. Yan o. What's up mga kalumada? Sa episode po ito mga kalumada, pupuntahan natin to yung ating bingwit na tinaan dito. Ayan, pagdating ko dito at binira ko na, ayan o, nakakuha talaga ng malaking kasili or igat. Yan o. Atin yan na uh, lulutuin natin yan. Yan o. Mukhang yata ang kagabi pa to na nakuha kasi patay na. Yan o. Yan o, napakasarap nito. Hmm? Adubuhin. Yan o, or sa gata. Yan o. Kuha ng ating kawil or bingwit. Yan o. Yan o. Ah, yan, pag, ah, atin na yan ang putol-putulin natin yan. Yan ah, dahil lalagyan natin yan ng kukumama. Kukumama. Yan o. Mm, yan o. Ito na. Naputol ko na. Yan o. Sinama ko na yung ulang dito na kuha ng bubo ko kanina. Yan o. Yan o. Mm, ito na. Linagay na natin sa ating kaldero. Yan o. Yan na. Ito na. Tinak ang, ang first step dyan na takan muna natin dahil uh, atin muna yan uh, pakuratan ng um, aton or kalayo. Yan. Pagkatapos hiniwa-hiniwa ko na ito itong mga lamasers ko dito. Yan o, ito na. Parang mala na siya. At linagay ko na yung mga bombay. Yan o, bombay. Ito, bombay. Yan. Lagyan natin ng bombay. Ah, siyempre itong ating loya. Lalagay natin ito ng ating loya. Yan. At siyempre itong ating paminta. Lalagay natin ito yung ating paminta natin, natin dito. Yan o. Yan. Dito lang tayo sa bahay. At siyempre konting sili para may panghang. Yan o. At siyempre ito na, ito na yung ating coco mama. Lalagyan na natin ng coco mama. Yan. Ito, mm, sarap nito. Ito na. Yan. Ito. At lagyan natin ng konting asin. Yan. Kasi ah, ito na. Bukal-bukal na. Yan. Napakasarap nito. Yan, oh, bukal-bukal na pa. Parang bubungkagin na naman natin ito yung bahaw natin dito. Yan o. Hmm. Pagkatapos ay tiningnan ko na itong ating kaldero. Uy, maraming bahaw. Ayan. Ah, hindi na ako nagtagal at kinuha, kumuha na ako ng sandok at kuha tayo ng kanin. Yan, ito na, hinabuha ko na yung ating kasili. Dahil solo adventure naman to, ah, solo kain, ah, ito na, naglalagay na ako dito sa ating panaksan. Ito na yung ating sausawan na ano, yung ginamos na amahong, ito na. At bibigsin na natin yan ang ating kasili. Napakasarap nito. Itong kasili mga kalumad ay pambihira lang ito makakita kayo ng kasili dahil itong kasili, ah, nakikita lang ito dito sa nagsusugat ang tabang o parat. Yan o. Kain. Yan. Mm, napakasarap nito. Yan. Mm, ito pa. Kain tayo mga kalumad. Kain. Yan.
Mm, sarap. Yan. Sarap talaga. Yan, tutuslo natin yan ating sasahan. Yan. Mm. Ito pa. Mm, napakasarap. Kumusta na po kayo dyan? Sana andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan. Yan, ito, napakasarap nito. Yan, ito pa oh. Mm, napakasarap. Yan, sobra. Yan oh. Kain. Mm, napakasarap. Ito pa. Kain tayo. Ito pa. Kain tayo. Yan. Mm, bibigyan natin yan. Napakasarap nito. Mm, yan oh. Taba-taba talaga ng kasili na to. Yan, napakasarap. Mm, ito pa. Mm, mm, kain, mga kalumad. Napakasarap ng igat na to. Igat pala ang tawag nito, mga kalumad, igat. Yan, ito pa. Mm. Yan, kain. Ito pa. Mm, kain. Yan, napakasarap nito mga kalumad. Hindi ka talaga magmamahay. Talagang sobrang sarap. Talagang mabubungkag mo talaga ang bag, ang bahaw nito. Ayan o. Kain. Mm, sarap. Yan. Sarap mga kalumad. Yan. Pasensya na po kayo mga kalumad dahil mahina ang uh, konting mahina talaga ang boses ko dahil uh, medyo masakit yung lalamunan ko ngayon. Kaya tiniis ko lang muna mag voice over uh, dahil uh, nag, uh, nag meron akong nag-upload ako. Kaya pasensya na po kayo sa kung mahina yung mahina yung aking tingog. Yan, kain tayo mga kalumad. Yan. Mm. Kain, sarap. Yan o. Mm, sarap kalumad, kain. Yan. Mm, ito pa. Mm. Iba talaga yung kasili mga kalumad pag ganito. Kung hindi ito katulad sa kasili na yung makita mo sa fresh water na ano, na yung matabang yung kanyang laman. Itong kasili nito mga kalumad, parang napakasarap talaga nito dahil na makikita mo ito sa nag-aabot yung tubig tabang at saka tubig maalat. Yan. Diyan naman makikita. Kaya panagsahon na lang ito na kasili ngayon mga kalumad. Panagsahon. Yan. Mm. Kain mga kalumad. Yan, napakasarap. Yan. Mm. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng aking vlog, sa, sa mga silent supporter ko. Sana andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan, sa mga subscriber ko sa YouTube at mga followers ko sa Facebook. Sana hindi kayo nagbabago, andyan kayo palagi. Yan, ingat kayo sa ingat kayo palagi at sana'y labanan natin yung mga trials o mga problema na dumating sa ating buhay. O ingat kayo palagi mga kalumad at sana'y gabayan nyo kayo. Uh, sana'y andyan kayo palagi at palagi nanonood ng aking munting vlog. Sana'y Gapalain kayo ng Panginoon mga kalumad. Ito, kain tayo mga kalumad. Hmm, kain pa talaga. Sarap yan. Ito pa. Hmm. Ah, sa nagtatanong mga kalumad, ako lang talaga mag-isa dito sa bahay. Wala talaga akong kasama. Yan. Yan. Single talaga ako mga kalumad. Wala pa akong ano, wala pa akong asawa. Yan. Kain. Kain mga kalumad. Yan, napakasarap nito. Mm. Kain. Yan. Ito pa oh, mga kalumad, oh. Parang paubos na paubos na mga kalumad, oh. Yan oh. Mm, napakasarap nito. Yan oh, tutusyo na. Ah, napakasarap talaga nito. Ito pa. Mm, napakasarap talaga. Yan. Mm, sarap nito mga kalumad. Yan. Isa lang yung nahuli ko kanina dahil dalawang kawil lang yung naitaan ko. Yung isa walang nahuli, yung isa meron. Ah, baka sa susunod mga kalumad, ah, daghanin na, ah, maramihin natin na yung kawil natin. Ang the best talaga ng pamain nito mga kalumad ay yung bituka ng manok. Napaka, yan, napakasarap yan kainin ng igat. Yan mga kalumad, kain. At hindi na, andito na lang ako mga kalumad, at ingat kayo palagi mga kalumad. Sana ay andyan kayo sa mabuting kalagayan ngayon at sana ay andyan kayo palagi sa panonood ng aking video. Maraming salamat po sa lahat. Sana hindi kayo magbabago. Ingat mga kalumad. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye.